Mayor, paano ba maging member ng solo parent? Matagal na po akong hiwalay sa asawa. Sabi po ng boyfriend ko, mag-apply ako ng solo parent. Ano po sagot? Ano po sagot? Hindi pwede, bakit? Ayun, chismosa rin ako eh. Gusto ko sanang tanungin at sabihin, hindi ka na solo. Kasi may boyfriend ka na, lumalove life ka na. Pero mahirap sagutin kasi totoo naman, nagpapalaki siya ng anak. Hindi naman siya siguro tinutulungan ng boyfriend niya. Dahil baka may mga anak din siya dun sa unang asawa. Kaya po, minabuti ko hindi muna sumagot at maghanap ng mga taong magpapaliwanag rin kasama ko. May nagtanong pa, Mayor, bakit ganun? Sa Plaridel, wala pong allowance ang solo parent. Pero maganda po yung pagkasabi. Hindi rin ako makasagot. May nagtanong, Mayor, bakit sa Makati? Ako nga, ito na naman tayo, Makati. Mayor, bakit sa Pasig? Yan ang mga tanong sa akin eh. O may nagtanong pa, Mayor, ayaw mo ba kaming maging solo? Bakit? Napakadami niyong hinihinging requirement. Parang masyado niyong hinigpitan yung batas. May nagtanong pa nito sa akin, Mayor, solo ako. Nasaan na yung 20,000 pesos ko na gamot? Nagpapasukli pa ata eh. Mga tanong na naiintindihan ko kung bakit tinatanong. Ang mahirap, hindi nila maiintindihan yung sagot. Tama po ba? Una, merong nagsabi sa akin pa nga pala ito, kahapon comment, nakita ko sa comment. Mayor, 50 years na akong solo parent. Hanggang ngayon di pa ako member. Mahirap yun, 50 years na siyang solo parent. Ilang taon na yung anak niya?
40.
50 na, di ba? Kasi 50 years na siyang solo parent eh. Hindi na bababa sa 50 yun. So hindi nila lubos na naiintindihan yung batas. Kaya po, sa tulong ninyong lahat, na alam ko mga marites din kapareho ko, Sana matulungan niyo po akong magpaliwanag doon sa mga nagtatanong rin tungkol sa pagiging solo parent at sa kaakibat na karapatan ng mga lehitimong solo parent. Kanina po doon sa likod, tinanong ko po yung mga katabi kong apat doon, mga taga-poblasyon din eh. Sabi ko, ano ka ba, solo parent sa buhay o solo parent sa patay? Sabi niya, sa buhay. Biniro ko, ano, papatayin mo pa lang? Biro ko lang po yun. Pero today, we give honor to the solo parents of the town of Plaridel kasama ang mga serbisyong nilalaan para sa inyo. Kung kayo po ay kwalipikadong solo parent, may nagsabi pa pala sa akin, may anak daw sila nagtatrabaho na pero hindi pa rin siya narehistro ng solo. So ibig sabihin, hindi rin siya qualified kasi hindi na nag-aaral yung kanyang anak. Kailangan po ay makuha natin unang-una yung kwalifikasyon para maging solo parent. Pangalawa, kailangan tayo ay mag-apply with complete requirements. Tama po ba? Nagtanong ako kay Ma'am Tess. Ma'am Tess, kailangan pagplanuhan na natin ang taong 2026. Ilan ba ang solo parent ng bayan ng Plaridel sa ngayon? Sumagot agad si Ma'am Tess eh. Sabi ni Ma'am Tess, 83. Sabi ko, 83? Ano nangyari? Alam ko, libo-libo ang senior sa bayan ng Plaridel. Bakit 83 na lang? Mayor, kasi yung iba, paso yung ID. Eh, ba't ka ako, napapaso ba ka ako magiging solo parent? Dapat, gano'n tayo kadalas nagre-renew ng ID?
Yearly.
Once a year. Okay? So every year, dapat nagre-renew tayo ng ID. Pero every year, may hinihinging requirements. Ano ho ba yung mga requirement? Natatandaan niyo ba? Ano? CENOMAR, pagka walang asawa, hindi nag-asawa, at birth certificate ng mga anak.
Bata.
Ano pa? Ha?
Death certificate. Oh, pero huwag niyong ipa-advance registration ang death certificate ng asawa ninyo, ha? Ano pa? Marriage contract. Ako, napakadami. Ano pa? Ano po yun? Sertifikasyon na may minor ang bata. Meron pa sa barangay. Ano hinihingi sa barangay?
Katunayan po na solo ka.
Mula sa barangay, katunayan na solo ka, wala kang kasama sa buhay.
Kinakasama. Buhay.
Eh, kasama sa bahay, pwede. Hindi rin pwede. Kaya po, may mga reglamento kailangang sundin. Nagre-reklamo po yung aking, hindi po nagre-reklamo, yung nakatabi kong isa, nagkikwento kanina, naglalabas ng tricycle si ate. Sabi niya, eh, ang problema, mag-a-absent po kami para kumuha ng requirement. Di ba? Marami nga naman. Kaya sa batas na kinraft, mas maraming absent na pwede ang solo parent. Alam niyo ba yun? Pag may trabaho, may extra araw ng pagliban. Ano pa? Ano pa mga karapatan ng solo parent? Priority saan? Sa mga programa ng gobyerno. At kasama dito, yung laging tinatanong sa akin ngayon, libre ang PhilHealth ng mga solo parent. Tama po ba? Na walang kakayang palakpakan naman natin ang ating gobyerno.
Yes.
Pero minsan po may pumupunta sa akin, libre po PhilHealth po eh. Hindi po ako nakaklaim sa ospital, hindi po ako nakasama sa Yakap. Eh bakit? Hindi ko pa po naasikaso eh. So kailangan aasikasuhin natin. Pero ngayong araw na ito, napakaswerte natin dahil nandito ang PhilHealth. Palakpakan naman natin ang PhilHealth. Pinalapit na namin si PhilHealth sa inyo. Ano pa? Nandito din ang ating mga doktor para ma-enroll na kayo sa Yakap program. Palakpakan naman natin yan. Eh Mayor, paano yung 20,000 na gamot? Yung 20,000 na gamot po, pag po may pharmacy na po tayo dito na accredited ng PhilHealth or ng Yakap program, pwede rin po kayo makakuha ng up to 20,000 pesos na gamot. Buwan-buwan hanggang magkano yun? Basta bahala na kayo sa math. O Mayor, tapos na taon, ang gastos ko lang, 18,000. Pwede ko bang makuha yung sukli?
Napakahusay naman ng sabat, nanghihingi pa ng sukli, di ba? Wala nang sukli. Pero nakuha niyo yung gamot. Bilang impormasyon, kung dependent ninyo ang inyong mga minor na anak, 20,000 na gamot yung sa inyo, 20,000 na gamot yung doon sa inyong anak. Magkaiba kayo dyan. So, kailangan, ano kailangan? Una, asikasuhin ang solo ID. Pagpa-solo ID, paano makakakuha ng PhilHealth? Pag nakakuha ng PhilHealth, mag-e-enroll sa Yakap. Pag nasa Yakap, magpapa-check up para may reseta ang gamot. Tama po ba? Pag walang reseta, hindi ho kayo mabibigyan ng gamot. Bawal ho yun. At ang reseta, kailangan ang nakareseta, generic na gamot. Eh, Mayor, ayoko ng generic. Gusto ko yung may tatak. May batas po tayo sa Pilipinas, ang tawag, generic law. Kailangan generic ang reseta ng inyong gamot. Eh, paano po kung ayaw ko po nun? Hindi kasama sa mga libreng listahan ng gamot. O, maliwanag po iyon. Ha? Mayor, ang problema ko eh, ang dami pang kailangan sa abogado. May affidavit pa. Ano ang sabi? Hindi affidavit. Abu Dhabi pa ang kailangan. Sabi ko, naku, malayo yung Abu Dhabi. Pero yung affidavit, magagawa natin ang paraan dahil nandyan ang ating mga abogado mula sa Public Attorney's Office. Palakpakan naman po natin sila. So kung may question kayo, may tanong kayo, Mayor, hindi ko na matiis. Hinaharas ako, hindi nagbibigay. Nandiyan po sina attorney. Dalawa po ang public attorney natin sa bayan ng Plaridel. Palakpakan naman po natin ang bayan ng Plaridel. So kung may tanong po kayo, nandyan po sina attorney. Eh, Mayor, yung anak ko kasi hanggang ngayon, walang birth certificate. Kasi sa banyo lang eh. Pinanganak ko, nakalimutan ko nang iparegister. Kaya po, nandyan din ang ating local civil registrar, si Ate Lani. Palakpakan naman po natin sila. So, one-stop shop na tayong lahat dito. Nandito na lahat. Eto ngayon, Mayor, mahal yung CENOMAR. Kailangan pala ng CENOMAR.
Magkano ba yung CENOMAR?
210.
Ano? 210. May nagsabi sa akin 180. Magkano na ba talaga?
210.
210. O, 210.
Mamamasahe pa.
Kaya nyo na yun.
Hindi, mamamasahe pa eh.
Eh, pero ngayong araw na ito, ililibre natin ang pagkuha ng CENOMAR sa mga nangangailangan bilang requirement. May mga i-fill up lang din po kayo. So maliwanag, ginagawa po natin madali para sa inyong lahat ang pagiging member ng Solo. Siguro po pagkatapos ng araw na ito, yung 83 ni Ate Tess, magiging 84 na ang solo parent. Sino po yung magpaparenew ng ID pagkatapos ng araw na ito, pakitaas po ang kamay. Ayan, marami. Very good. O, ito na yung tanong. Mayor, paano po yung allowance na sinasabi sa batas? Alam ko sasabihin to ni attorney mamaya, pero uunahan ko si attorney. Ayon sa batas na ginawa ng mga congressman at mga senador ng Pilipinas, ang 1,000 pesos kada buwan para sa mga indigent solo parent. Kung meron pong kwalifikasyon, hindi po lahat ng solo parent ay magkakaroon, ay may mga specific qualification. Mababang mababa ang kakayahan na sa sweldo, walang income. Eh, meron pa nga BIR, anong form na hinihingi. Walang trabaho. Yan po yung mga hinihiling ng batas. Sa makatwid, kung may regular kang monthly na income na trabaho, hindi ka kwalipikado. Okay, maliwanag. Ito po yung masaklap. May nakasulat pa doon sa pinakailalim. Ang pondong panggagalingan noong 1,000 kada buwan ay manggagaling sa inyong local government unit o sa inyong munisipyo. May kasunod pa ho yun. In short, walang pera galing nasyonal na bababa dito para dun sa sinasabing 1,000 kada buwan. Wala. Naku ako, napakahirap. Walang pera. At ito ho yung kasunod na sentence. Subject to availability of funds. So kung walang pondo o walang budget, may budget pero walang pera, hindi ho maibibigay yung sinasabing allowance na yun.
Naku po, kasaklap naman ate. Ganon din ho yung nangyayari sa senior citizen social pension. Pero doon, meron pang 1,000 tao na nanggagaling sa nasyonal. Dito, wala. Wala kahit piso. Kaya sana po ang panalangin ko, nung ginawa nila yung batas, sinamahan na nila ng pondo. Kasi ngayon, wala pong pondo.
Batas lang, walang pondo. Batas lang, pero walang
Pero, kaya nga po naririto ang ating mga konsehal, hinihilingan natin na kahit kaunti, maaring hindi natin kaya ang lahat, pero kahit kaunti ay mabigyan ang mga kwalipikadong solo parent sa bayan ng Plaridel. As of today, ilan yung qualified, Ate Tess? 50 plus, hindi yung skin. Hindi, 50 plus, yung unang batch. Yung kinwalify nila, 53. Kung di ako nagkakamali, 53. Merong qualified na 53 nung skin ring nila yung income. Ano pa, yung marami kang nilagay dun eh, Ate Tess, sorry. Parang 50 plus lang. May income qualification, lahat yon. Hindi ako nagkakamali kasi nasa cellphone ko yung report. So, 50 plus yung unang qualified. Una, dahil po maliit lang ang pondo para sa taong ito, yung unang 50 na yon ay mabibigyan ng 200 pesos kada buwan. Kaya yun po ay magiging 2,000 piso hanggang buwan ng Oktubre. Palakpakan naman po natin. Pero 50 plus pa lang. Ngayon, nasa sa inyo po ang pagpapatunay kung kayo ay kwalipikado doon sa programang iyon. Ang layon po natin, maparami muna yung qualified bago po natin mapalaki yung makukuha. Bakit? Hindi pa po kasi natin alam kung ilan yung bilang ng tunay na qualified. Kung qualified po kasi ang 50 lamang sa buong taon, eh baka madali na ho nating mapagtulong-tulungan yun. Pero dahil kakaunti pa lang ang nagpaparehistro, hindi po natin matiyak yung ilan talaga ang bilang. Yan po ang goal nitong caravan na ito at itong buwan ng Oktubre. Ma-determine kung ilan talaga ang kwalipikado solo parent sa bayan ng Plaridel para po sa konting aid mula sa ating bayan. Palakpakan naman po natin ang bayan ng Plaridel. Makakaasa po kayo na pinipilit ng ating pamahalaang bayan. Sa tulong po ng ating Konsehal Ryan, Konsehal Raul, Konsehala Rosette, Konsehala Amy at SK Marcos at ng ating Vice Mayor at lalo't higit ng inyong lingkod, Mayor Josel Vistan, na mabigyan ng karapatan ang mga solo parent sa bayan ng Plaridel, Bulacan. Aasahan ko po na ang lahat ng serbisyo po dito ay gagamitin natin para makakomply sa mga reglamentong hinihingi. Mayor, yung kapitbahay ko, paano ba natin matutulungan? Yan. Ang unang tulong na maibibigay po ninyo sa inyong mga kapitbahay ay subukan, tulungan silang pagpaliwanagan kung kwalipikado sila sa solo parent. Kasi kung talaga pong hindi na sila solo, sayang naman yung gagawin nilang mga requirements. Absent pa sila sa trabaho, hindi naman po pala sila mag-qualify. So, maaasahan po ba, mga minamahal kong mga kababayan, na susubukan natin pagpaliwanagan din ang ating mga ka-works, mga kabatch, mga kaibigan na solo parent? Sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat at mabuhay po ang dakilang bayan ng Plaridel, Bulacan.
Maraming maraming salamat din po, Mayor Ate Jocelle Vistan. Muli, palakpakan po natin ang ating idolo pagdating sa pagseserbisyo, Mayor Ate Jocelle Vistan. Sa punto po ito ay kukunin po natin ang pagkakataon para po sa photo opportunity.